Hello guys, good day. Narito pala tayo ngayon sa Binondo Intramuros Bridge dito sa Maynila. Ito yung isa sa bagong tulay rito sa Pasig River na nagduduktong sa Intramuros at Binondo. So naging atraksyon na rin ito at tambayan at pasyalan ng mga kabataan. Tanaw rin dito guys yung bagong develop na esplanade sa gilid ng Pasig River. Ayan guys, yung makikita nyo, yung puro ilaw, ayan yung esplanade. So pasyalan siya na dinevelop sa gilid ng Pasig River. Naging pasyalan siya, yun, katabi siya ng Jones Bridge. Ayan yung Jones Bridge, yung tulay din na nagduduktong sa Chinatown at papunta ng Malate area. Sa likod naman niyan guys, yun yung Manila Post Office. Ayan. Ayan yung Manila Post Office. So, ayan. Ngayon, alas 7 ng gabi, Linggo. So, naging stopover at tambayan ng mga riders at mga nagbibisikleta itong area na to. Ngayon, kung gusto nyo naman mag muni-muni at maglakad-lakad, pwede kayo doon sa Esplanade. Sa Esplanade, maglalakad-lakad kayo. Actually guys, hanggang doon yan eh, sa may harapan ng post office. Hindi lang natin napuntahan ngayon. Marami din namamasyal dyan. Maraming naglalakad-lakad. So, itong kinatatayuan natin guys, ito yung tulay na nag-uugnay sa Binondo at Intramuros. Itong kalsada na to, patungong ano yan, Binondo. So pagka bababo niya ng tulay, nandiyan yan yung Binondo Church. Konting liko mo lang, Binondo Church na yan. Divisoria area, yan din yan, Divisoria area. Dito naman sa right side natin guys, ito yung patungong Intramuros area. So nagiging alternative route ito papunta ng Binondo area, papunta ng Divisoria area.
So ngayon linggo, pagka ganitong oras at hapon, ganito talaga rito. Hinihintuan ng mga nagmumotor at nagbibisikleta. Ayan, kung makikita nyo, tumatambay sila sa gilid. Karoon lang tayo ng pagkakataong huminto rito at nag-vlog na rin tayo at gumawa tayo ng video. Masarap din magpahangin dito guys sa area na to. So kapag medyo stress at kailangan mo magpahangin, pwede kang maglakad-lakad sa area nito. Kaya kapag libre kayo guys, pag linggo, puntahan nyo rin. Binondo Intramuros Bridge at Esplanade, Pasig Esplanade, sa gilid ng Pasig River. Okay, sige guys, thank you.